What's up sa inyo mga kakasang? At ngayon nandito tayo sa farm. At yun nga, medyo madumi. At gaya ng sabi ko noong nakaraan, marami tayong dapat gawin dyan at marami tayong dapat linisin dyan. So ngayon ko na nga gagawin yung iba doon. At tignan ko kung ano yung mga pwede natin gawin dito. Tapos yun nga, magre-reset ako ng mga tubs. Bali kukuha ako ng maraming isda dyan ngayon. At ayun, magtitira ako ng mga bagong breeders na lang ulit. At yun, ibebenta na natin yung iba. Tapos yun, kailangan mag-water change dyan dahil nga medyo madumi na yung tubig. At maano na yung tubig, ma-brown o malabo na siya, ayun, oh. Hindi na siya clear dahil dun sa ating puno ng mangga. So ayun, no, simulan na natin ang mga paglilinis natin dito para marami tayong magawa. Alright. So yun mga kaasang, no, akala nyo isda lang ang kailangan natin, no. Siyempre, dapat eh walis-walis din. At ayun, no, maraming dahon, kaya ayun ang problema ko, kaya nagiging ano siya, nagiging brown yung tubig. Well, sa ano naman, sa nature naman eh, natural lang din na malagyan talaga. Pero pag sobrang dami kasi may ano rin, may masamang ano rin, epekto sa mga isda natin. So kailangan din nating tanggalan ng tanggalan pa rin yan. Every time na bumabalik ako dito, eh tinatanggalan ko nga ng mga halaman o yung mga to, yung dahon na napupunta doon sa ating mga ponds. So yun, no, mahirap talaga na ano, kasi wala ako dito, hindi ako dito nakatira. At sa mga hindi pa nakakaalam, no, ang layo ko dito eh 30 minutes na biyahe sa kotse. So hindi ko talaga kayang araw-arawin. Kaya hindi ko talaga agad nalilinis yan. So pag napunta ako dito, ako na lang mismo yung naglilinis yan, kagaya niya, no, nahulugan siya ng ano, ng maliit na mangga, yung mga dahon. Ito talaga yung problema ko dito, yung dahon. So hindi naman tayo pwede magreklamo dahil nakikilagay lang tayo dahil itong lupa na to hindi naman sa akin at hindi naman sa amin, kundi sa ano, sa kamag-anak ko lang to, sa tita ko. So nakikilagay lang tayo ng mga ano diyan, ng mga isda dahil hindi naman nila ginagamit yung lupa. Eh meron nga kami isang malaking puno ng saging, ay saging, <laughs> puno ng mangga. As in malaki talaga to guys. Mataas yan, kasi taas ng poste yan. So ang laki ng sakop niya at nagiging problema ko talaga sa pag-iisda ko dito. Yung mga dahon na ayan, napakarami. So kailangan talaga tanggalin na lang ng mano-mano. At ito na yung update natin sa ating ano, no, mga molly, mga balloon molly na nilagay natin na fry, yan, lalaki, no.
Dito siya sa ano, dito ko siya nilagay sa pool, kiddie pool. Itong kiddie pool na to, sa mga bagong viewers ko lang, no. Mahigit isang taon na tong kiddie pool na to. Magdadalawang taon na nga yata yan. At ayun, walang pump. Hindi ko na nilagyan ng pump. Dati nilalagyan ko ng aeration yan, ngayon hindi ko na nilagyan. Tapos water change, water change na lang. Eh, ayun, okay naman. Okay naman sila dyan. At lumalaki naman yung mga isda ko. So yun, no. Hindi ko naabot. Kailangan ko na pumasok. At kailangan ko rin mag-video. Kaya ang hirap din ng buhay ng isang vlogger. <laughs> Nagtatrabaho ka na, nagbibideo ka pa. Ayan. At yun, no. Pag minalas-malas ka pa, walang manonood. Ngayon medyo humihina na yung YouTube natin. Pero tuloy-tuloy pa rin tayo kahit walang manood. Bahala kayo. <laughs> Bahala kayo kung walang manood. Basta ako gagawa ng video. Ito problema dito. Nilagyan ko to ng ano eh. Trio ng albino full platinum. Yung kanina ko pa iniisip. So nilagyan ko ng isda to. Tapos medyo ano yung tubig niya, madumi. O ma-cloudy. May lupa yan, may halaman. Ang problema niyan, ito pa rin. Ayan, ang dami talagang dahon. So kung matatapos na yung panahon ng mga dahon, <laughs> panahon ng mga dahon eh, no? Pag natapos na yung mga panahon ng mga dahon, ayan, meron pa nga mangga, oh. Pinagkainan pa. Pag natapos na yan, lilinaw na yung tubig dyan. Ngayon lang naman ganyan yan, pati nga ito. Ang puno, grabe, ito talaga matrabaho dito. Tapos yan, mamaya nga pala kukuha ako ng mga isda. Kung ano yung makuha natin dyan. Yan yung mga ano, yung mga sanga, nakaka-brown din ng tubig yan. Ito, ang dami. Ito yung mga swordtail natin, no. Ang dami. Ang dami pa rin. Unlimited ang swordtail natin. Dalawang klase ang swordtail ko eh. Isang tricolor tsaka isang mga kulay red. Dito yung mga kulay red. Dito yung mga tricolor o kung tawagin ni sangke. <sighs> Kakahingal ah. Ito medyo malaki-laki. Tapos update lang syempre. Silip tayo dito sa ating mga p-dirt o koi p-dirt. Pero nakikita ko dito parang ang konti lang nung may koi. Ayan, mga p-dirt natin na fry. Ayan, naglaki na dito. Ayan, nakikita na sila. Ito ayan, oh, mga koi. P-dirt, ayan oh, ganda. Ayan, bilis talaga lumaki pag ganitong setup. Ang hirap lang linisan talaga. Kasi mapuno. Kung wala naman puno dito, ang problema naman, magiging green water to. So, kayo na lang mamili kung anong gusto nyo. Yung nag-green water o yung nagba-brown water. <laughs> Ayan.
Pero yun nga, good size talaga to para sa mga grow outs dahil napakabilis lumaki ito. Ilang linggo pa lang to, parang 2 weeks ko pa lang to nilagay dito. Ayan, ang bibilis lumaki oh. Ayan, ang ganda oh. Yan, may mga koi p-dirt, mga males, tapos meron mga p-dirt lang. So magkaiba yung presyo ng pagbebenta ko niyan. Mas mahal yung mga may pula sa ulo. Pero yung mga p-dirt lang dyan, maglalabas pa rin naman ng koi yan. Ayan oh. Maglalabas pa rin ng koi yan. So yun nga, ang pinakagagawin ko talaga dito, tatanggalin ko yung mga dahon. Tapos yung mga brown yung tubig, yun yung ating tatanggalan ng tubig. Tapos kukuha ko ng mga isda. Ayan, may mga, kaya kagaya nito, ito malinaw pa. Pero yung katabi niya talagang, ayan oh, brown na brown oh. Di ko nga alam kung may isda pa dyan. So i-drain ko yan. Tapos papalagyan ko na lang kay Papa kasi yung tubig, medyo matagal ang tubig dito. I-drain ko lang yung mga dapat ko i-drain. Tapos si Papa nang bahala maglagay. Tapos update ko lang din pala no, yung mga albino full platinum natin na unang batch. Kala ko naubos na to, ayan. Lumaki na yung mga fry. Tapos dito may mga second batch na fry. So yun, goods pa rin yung ating mga albino full platinum. Ito yung mga ano natin, mga ano tawag dito? Red Dragon snake skin, yan, dumadami pa rin sila dyan. Lumalaki pa rin. Yan, marami pa naman tayo isda dito, hindi lang kita. <laughs> Hindi lang kita. Ito, HB Red. Marami tayo HB Red, oh. Hindi lang masyado makita, eh, pero ang dami talaga niyan guys, eh, no? Hindi lang masyado makita kasi nga mabrown yung tubig. Dito, hindi ko alam kung meron pa laman to. Ito, ano rin to, RDSS. Red Dragon, HB Blue. Ito, HB Blue talaga marami. Yan, talagang hindi talaga nauubos yan. So, pwede natin kuhanan yan. Pati yung mga Purple Dragon at saka mga Dumbo Ear, kukuhanan ko na rin yan. Yan. Ito mga ano eh, mga Dumbo Ear to eh. Ito RDS, ano, Purple Dragon. Ito, ang dami talagang dahon. Kakainis. Ayan oh, black water na eh. <laughs> Hindi na brown water. So tatanggalan ko ng tubig yan. Tapos mag-collect tayo ng mga ano, ng mga isda. Alright. Ito nga pala ang ating isang ano, isang tangke dito. Lumabo na yung tubig niya, dati linaw nito. Tapos wala pa rin ako nakukuha, nakikitang fry. Oh, na, tagal ko na na itong ano, wala talaga. Ano to eh, Dumbo ear. Ito yung Dumbo ear oh. Ito yung tatay. Ayan. Pamano, di ba? Yeah. Yan yung tatay. Tatay Dumbo ear. Tapos naglagay na ako ng mga juby dito. Taka ano, yung malaking female, wala pa rin. Ito yung purple dragon natin dito, ang dami. Ito madami. Purple dragon. Ayan. Nagbuga kasi yan, tas yan, naglalaki yan na, nagiging dragon na yung kulay.
So yun ito, kailangan ko rin tanggalan ng mga dahon to. Bawasan ng tubig para pag dinagdagan ni Papa luminaw. Ayan, oh, grabe, nag-transparent na nga yung tubig, yung ano, yung dahon, no. Sobrang tagal na dito ng dahon. Hindi talaga nalilinisan kasi. Ayan, oh. Though minsan lang naman, no, siguro mga 3 months, every 3 months natin to gagawin. Pero minimal pa rin talaga paglilinis dito compared sa ano, pag naka-aquarium ka kasi ang bilis dumumi. Tsaka ano, mas maliit kasi mga aquarium ito, mga mahigit 20 gallons ang laki niyan eh, bawat isa. So matagal talagang dudumihan. Tapos konti lang yung laman. Ito wala na yata laman to eh. Hindi, meron. May nakikita ko. Yan, HB Blue. May laman. Ito may laman din eh, oh. Oh, isda oh. Nakalimutan ko na eh kung anong strain. Ito yata ang wala talaga. So lilinisan ko na. Tuloy na tayo sa paglilinis. So yung mga kaasang, no, nabawasan ko na yung mga dapat natin bawasan. At yun, si Papa na lang ang bahala magpuno ng tubig natin dyan. Ayun, halos ito walang natira. Ito, talagang dark yung tubig. So pag nadagdagan niya ulit yan ng tamang level siguro sana, no. Pagbalik natin dito eh malinaw na. Hindi ko nakikita kung ano yung laman eh, kung anong strain yun. Tapos hindi ko alam kung meron pang laman yung iba. So mas maganda talaga na clear yan para alam natin kung ano yung mga laman at kung may makukuha ba tayo at kung ano ng kalagayan ng mga isda natin dyan. So ayun guys, no, kukuha naman ako ng mga isda ngayon na iuwi. Tapos ayun, magre-reset nga tayo nito. So kukunin ko yung mga isda tapos magtitira ako dito ng mga paparamihin ulit. So kailangan ko talaga makita kung ano yung mga bakante natin dyan, yung mga walang laman na at yung mga lalagyan natin. Eh, kailangan ko talaga makita ngayon. Alright, simulan na natin. So yun mga kasang, no, kailangan natin pilian syempre yung mga kukunin natin. Depende sa size tsaka depende sa gender din. So kailangan natin magtira din dito ng pararamihin ulit. So kailangan natin Pilian lahat. At ito yung medyo matrabaho talaga. Lalo na dito dahil hindi ko masyado kita. Itong dalawang to, ano to? Dumbo ear. Problema pa, isa pang problema dito. <laughs> Sira na pala yung net ko dito. Kaya medyo mahirap hulihin. So try natin kumuha ng Dumbo ear. Dito. Madali yung male eh, madali makita yung male, pero yung female, yun na medyo mabigat eh. Madilim, madilim kasi, madark yung tubig. Yun oh, nanguhula na lang ako dito kung may mahuhuli ako. Pero <laughs> wala pa rin talaga ako nahuhuli. Ito medyo kita ko to. Kaso ang hirap. Hirap ng buhay fish keeper dito ah. Oh, nakakawala sila. Dahil doon sa net natin na sira. Yun oh, nakikita ko naman sila kaso kakawala eh. Yun oh. Yan. Kaya nga, example, yan, nakakuha ko ng mga fry, tas yan, may fry na, ibig sabihin nanganganak na sila dito. Kunin ko yung malalaki tapos mag-iwan lang ako ng mga 5 peraso siguro na maliit. Ay, 5 peraso maliit. 5 peraso na malaki na pwedeng paramihin ulit. Yung mga Dumbo ear natin. Tsaka ibabalik ko yung mga fry. So yan, gawin ko na ngayon at medyo mahirap ang may hawak na camera. So yung mga kaasang, ang hirap talaga pilian. Grabe. <laughs> Ang dilim tsaka ano, mahirap. Basta ang daming ano, ang daming pagsubok na nagaganap dito. Butas yung net natin. Pero marami pa rin naman ako nakuha. So pipilian ko lang to mga to at bebenta ko, ibabalik ko yung maliliit, tapos yung iba pangpasimula natin ulit. So ito na yung mga Dumbo ear natin. Ito yung malalaki, yan yung mga first batch nun. Ang ganda rin eh, di ba? Ayun o, Dumbo ear mosaic. Diyan lang lumaki yan, oh. Yan, maganda talaga rin yung jeans na to. So yung mga unang batch hindi ko kinuha dati. Yan, naglaki yan na sila. Medyo ano kasi, medyo late bloomer kasi yung mga Dumbo ear mosaic. Mga 3 to 4 months yan bago maging ganyan yung ear niya. Ayan, lalaki oh. Ang ganda, di ba? Akala ko nga ano eh, wala natira eh. Tapos yun, actually meron pa mga natira dyan. Kinuha ko lang yung mga ano, yung mga umiibabaw. Yung iba kasi nasa ilalim, tapos may mga fry nga. So, asikasuhin natin yan soon. Pero ngayon, kukuha ko dito pambenta natin. Kahit ilang pairs lang ng mga Dumbo ear. Yun oh. Tapos kuha pa tayo ba? Bilisan na natin dahil medyo inaabot na ako ng hapon. Kuha pa ako na ibang mga isda dito. So yun mga kaasang, no, nakakuha na tayo ng mga iuwi natin pambenta. Konti lang naman ito. So kumuha ako ng mga Red Dragon. Ayan, mga Red Dragon snake skin. Kumuha ako na HB Blue.
Purple Dragon. Purple Dragon Snake Skin. Dumbo Ear. Ayan, marami ako nakuha ng Dumbo Ear ngayon. Dumbo Ear Mosaic. Tsaka HB Red. Magiging available yan sa ating tindahan. Message nyo lang ako sa Facebook. Doon ako madaling i-contact sa Hendrix Backyard TV. So yun mga kaasang, no, hindi pa nagtatapos dyan ang ating gawain. Napakarami pa natin gagawin at napakarami pa natin dapat gawin. At hindi ko kayang tapusin ngayon yon. So babalik ako dito next week. Tapos tignan natin kung maglalagay na ako ng mga bagong palalakihin dito, no. Kung lilinaw yung tubig dyan, lalagyan ko na ng mga bagong fry, yung mga nabreed natin sa bahay, at dito natin palalakihin yon. Tapos kukuha ulit tayo ng mga pwede nating kunin at pwedeng ibenta. So ayun, sa mga gustong bumili sa Facebook ko, Hendrix Backyard TV. At ayun, tapusin na natin ang video na to. Sana nag-enjoy kayo. At ayun, maraming maraming salamat sa mga nanood. Peace out.